Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan. Siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and share nyo na po ang ChupaengOfficialVlog, lalong lalo ang ating Alex Official Vlog, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Ating Kaputrip TV, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng ginisang patola na may miswa. Kaya ano pong inaantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. So mga kaibigan, yan ang ating mga sangkap. Meron tayong kamatis, sibuyas, bawang, luya. Meron tayong isang pirasong patola, tsaka meron tayong yan, manok. Tayong mantika, paminta, tsaka betchin. Meron tayong asin. Yan. Yan ang ating mga sangkap ngayon mga kaibigan. Yan mga kaibigan, mainit yung ating kamantika. Maglagay tayong bawang, sibuyas. Siyempre lagay natin yung ating luya. Yan. Lagay na rin natin yung ating kamatis mga kaibigan. Yan mga kaibigan, bali nagisa na natin na maayos. Lagyan na rin natin yung ating karne ng manok. Ating gisahin na rin. Yan.
Wow!
Yan mga kaibigan, naigisa na rin natin yung ating karne ng manok. Siyempre, lagyan na rin tayo ng tubig. Yan, tansyahin nyo na lang mga kaibigan. Yan. Yan, bali nailagay na natin yung ating tubig. Takpan natin, antayin natin kumulo mga kaibigan. Yan. Mga kaibigan, buksan natin. Yan, bali kumukulo na siya. Maglagay tayo ng patola. Yan. Lagay na rin tayo ng paminta pala. Paminta. Yan. Konting betchin, konting asin. Yan. Natin mga kaibigan. Yan. Yan mga kaibigan, buksan natin. Kumukulo. Tikman natin mga kaibigan. Magdagdag tayo ng asin. Masyadong matabang mga kaibigan. Yan. Lagay rin natin yung ating miswa. Yan. Yan mga kaibigan, bali luto na siya. Yan o. Masarap ng ating patola.
Wow!
Hindi finished product tayo dyan mga kaibigan. Yan.